Albukhary International University dito sa Malaysia.
Maliniwata.
So ito yung bibisitahin namin ngayong umaga.
We imitate here.
So ito na mga kabangsamoro yung loob ng Albukhary International University.
Kampus beside. Maliniwata.
Masya Allah. So ito yung pagdating namin dito sa Albukhary International University mga kabangsamoro. So alhamdulillah. So isang napakagandang universidad dito sa Malaysia mga kabangsamoro. Ito yung ganda ng Albukhary International University mga kabangsamoro. Sa building pa lang, so makikita natin ang sobrang ganda ng mga gusali ng paaralan na makikita sa aking likuran. So ito yung mga classroom nila. So mapapansin natin sa parang masjid yung makikita natin dito. Pero ang totoo niyan, may mga classroom dyan sa loob. So itong nasa aking likuran. So meron tayong makikitang tinatawag nilang Al-Aqsa, yung nandoon sa taas. So ayan mga kabangsamoro. So isa itong international university na matatagpuan dito sa Malaysia. So dito yung admin office nila mga kabangsamoro. So ito daw mga kabangsamoro ang buong library nila. So masya Allah. So tinatawag nilang Al-Aqsa, yung gold na nasa taas. So matapos nilang i-discuss sa amin kung ano yung mga paraan kung paano makapag-aral ang isang estudyante dito. So at meron kaming nakilala dito na kababayan natin na galing sa Pilipinas. So ayan si Aisha, Aisha Uy Abubakar.
Uh, but then yes, the opportunity is
In Mexico, it's something that we have in Choir University course on social business.
Oh, okay.
So that's where um, all the students are taught on how to do social entrepreneurship. And then they are also encouraged to do their own project, small business.
Oh.
And then they can apply in our institute in Sudan so that they can continue
Through
So ito daw mga kabangsamoro ang con- convocation hall kung tawagin nila. So, so ang disenyo nito ay galing daw sa Morocco mga kabangsamoro.
Inspired, inspired by.
So ito yung tinatawag nilang Aqsa dito sa Malaysia mga kabangsamoro. So ayan yung administrative office nila, administrative building. So dyan kami galing kanina mga kabangsamoro. So masya Allah. So isang international university ito mga kabangsamoro. Sobrang ganda. So ito na yung loob ng library nila mga kabangsamoro. So pagpasok pa lang natin dito, so ito yung bubungad sa atin.
Kalau mereka tahu kata itu student A I U lagi macam-macam kalau bagi.
Yan yung tinatawag nilang Aqsa dito sa Malaysia. So yan yung kopya ng Masjid al-Aqsa sa Malaysia mga kabangsamoro. So napakaganda. So dito tayo nanggaling kani-kanina lang mga kabangsamoro. So dahil nalibot na natin ito hanggang sa ikatlong palapag. So dito na naman tayo sa isa pang building nila. At ito yung nadatnan namin dito sa loob mga kabangsamoro. So may mga estudyante dito na nag-practice. So ganyan kaganda ang tinatawag nilang convocation room, convocation building. Masya Allah. Ito pa yung mga iba pang building nila dito mga kabangsamoro. So kung mapapansin natin yung mga disenyo, so disenyo talaga ito ng ibang bansa. So iba't ibang bansa yung pinanggalingan ng mga estudyante nila. So base sa mga sinabi base sa mga sinabi nila sa amin kanina, yung eighty-five percent ng estudyante nila dito galing sa ibang bansa, samantala mga twenty to twenty-five percent lang ang mga Malaysian student. So ito naman daw mga kabangsamoro yung mga dormitory nila dito. Para ito sa mga boys dormitory. So dito naman sa kabila yung mga para sa mga estudyanteng babae. So alhamdulillah, so sobrang ganda nito. So mapapansin natin dito, so sobrang lawak ng paaralan nila mga kabangsamoro.